Human ng halos 20 ka oras na search and rescue operation, patay na dihang nakaplagan sa mga rescuer sa UPI Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ang lawas sa lalaking na lumos niya tong lunes, Enero 1, samtang naligo sa Kiga Falls, UPI, Maguindanao del Norte. Sa report sa MDRRMO UPI, alauna sa hapon niya tong lunes, dihang na-report kanila nga wala na ikita ang lalaking nga naligo nga giilang si JB Barbadilla, 27 anyos, o residente sa barangay Bungkog. Gideploy dayon ang rescue team sa lugar, aron pahegayon o search, rescue and retrieval operation sa biktima. Pasado las 8 na kagahapon sa buntag Enero 2, nakitaan sa MDRRM Rescue Team, BLGU, BLGU Kiga Birds o mga volunteer ang biktima na wala na kinabuhi sa Davao City. Nakaplagan sab ang patayng lawas sa ka babay sa sapa nga sakop sa barangay Bayabas, Turil. Gilang biktima nga si Lani Sayon Maturan, 22 anyos nga residente sa Puro 4, barangay Bayabas, Turil District. Subay sa report sa kapulisan, alasays kaganyang buntag, Enero 3, nakitaan sa silingan ang patayng lawas sa biktima sa sapa. Nagibana-bana ang ana sa 50 metros lang ang gilay gikan sa ilang balay. Sa inisyal ng investigasyon, nakitaan ang mga samad sa lawas ang biktima. Partikular ang samad din sa iya kasayantiyan ug liog. Giimbestigahan pa sa kapulisan ang insidente aron maila kung si Kinsa ang suspect o matino ang motibo sa linuog na krimen. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.